Praise God, hallelujah. Welcome to our unshakable journey. Kahapon po, hindi ako nag-post sapagkat nakafocus tayo sa ating morning watch. Sa ating pong yung word ni Lord. Kung kayo po'y nakapag-attend ng ating morning watch kahapon, na-share ko sa inyo ang isang mahalagang bagay about the lastdays. Kailan ba nag-umpisa yung lastdays? Ito yung mahalaga maintindihan natin para wag tayong ma-confuse at wag tayong makapag-create ng doubt sa ating mga sarili. You see, ang lastdays hindi nag-umpisa nung pumutok ang Pinatubo, nagka-earthquake, nagka-delubyo, nagka-World War II. Actually, ang lastdays ay nag-umpisa nang si Jesus ay dumating. Nang ating Panginoon Jesus ay magkatawang tao at magsimulang mangaral. Yan ang binabanggit na nabanggit natin doon sa Hebrews chapter 1 verse 1 and 2. Na binabanggit doon na nung unang panahon, nung una nangusap ang Diyos sa mga ninuno natin sa iba't ibang paraan. Ano? Sa magitan ng mga propeta. Ngunit nitong mga huling araw, nangusap siya sa atin sa magitan ng kanyang anak. So this time, iba na pong level ang pangungusap ng Diyos. Is through His Son. So ang lastdays ay nag-start that the moment the Son of God became flesh and dwelt among us. Gusto niyang i-ready tayo, ipaunawa, i-reveal kung sino si God. Kaya nga po tayo pong nabubuhay ngayon in this what we call, hindi na millennial eh. Iba na, digital world na tayo ngayon. Nabubuhay tayo na kung saan everything is connected, everything is instant, and everything can be easily deceived and manipulated through social media, through Google. Hindi lahat ng ating napapanood sa social media ay sa Diyos. Hindi lahat ng ating nag-google ay totoo. So we need to hear from the Son of God. We need to hear through Jesus Christ. At ang sabi ng Bible, the Word of God became flesh and dwelt among us. Now this God whom we are serving is a personal God who wants to reveal Himself to us. A personal God. He is not a distant God that you cannot be experienced, but He can be felt, He can be experienced, He can be tasted in our life. Sabi nga, oh, taste and see that the Lord is good. Now, this God, through our day-to-day life, He can be engaged and involved. Kaya sabi niya sa Proverbs, in all your ways, Proverbs chapter 3, verse 5 and 6, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He shall direct your path. Kapatid, ang Diyos natin ay gusto niya na ma-involve siya.
Mangusap siya sa atin. Nagkatawang tao siya. And now we have the Word of God to be our guide. We have the Holy Spirit na pinadala ni Jesus Christ. Yan ay pangako din niya. Part ng last days, sabi niya sa Acts chapter 2, na sa mga huling araw, sabi niya, ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng uri ng tao. Kasama tayo doon. Ang iyong mga anak na lalaki at babae ay magpapahayag ng aking salita. Ang iyong mga binata ay makakakita ng mga pangitain, at ang iyong matatandang lalaki ay magkakaroon ng mga panaginip. Yan ang sinasabi sa Acts chapter 2, verse 17. At ang sabi ng verse 10, oo nga, sa mga araw na yon, ibubuhos ko ang aking espiritu sa aking mga lingkod na lalaki at babae, at ipapahayag nito ang aking mga salita. So now this time, God is speaking through the Holy Spirit, through His servants. And I am a servant of God. You are a servant of God. And right now, ang ating pinapahayag, salita ng Diyos. Kaya, part ng lastdays, hindi lang yung buwan ay magkukulay dugo. Hindi lang magkakaroon ng mga tanda sa langit. Hindi lang po magkakaroon ng mga delubyo. Part ng, dyan ang last of the lastdays. Pero ang pinaka-highlight ng lastdays, si Jesus, ang church, ang Holy Spirit, ang church, at tayo po ngayon na ginagamit ng Panginoon. Huwag mong i-miss ang gustong gawin ng Diyos sa ating kapanahonan. God bless you po. Shalom. Love you.